Sa layuning pagtibayin ang pundasyon ng pamilyang Kristiyano, matagumpay na isinagawa ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang Christian Home and Marriage Week. Ang nasabing programa ay nagbigay diin sa kahalagahan ng matibay na relasyon sa tahanan, pagpapalalim ng pagmamahalan ng mag-asawa at pagsasama ng buong pamilya sa pananampalataya. Nagtapos ito sa isang banquet na dinaluhan naman ng mga manggagawa ng NLPUM at ng kanilang pamilya. Alamin ito sa balitang may pag-asa ni Erica Sariola.
Upang higit pang mapatatag ang ugnayan sa loob ng tahanan, isinagawa ang Christian Home and Marriage Week Seminar na may temang Hope for the Family. Layunin nitong paglingkuran ang mga pamilya ng mga manggagawa sa Northern Luzon Philippine Union Mission sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang interpersonal relationships upang ang kanilang tahanan ay maging isang instrumento sa paggabay sa pamilya patungo sa ating Diyos. Sa loob ng 2 linggo, nagkaroon ng serye ng mga seminar tuwing umaga at hapon kung saan tinalakay ang kahalagahan ng isang God-centered family. Ang mga talakayan ay tumuon sa pagbuo ng malulusog na pamilyang Kristiyano na magiging isang makapangyarihang testimonya sa iba. Sa pagtatapos ng Christian Home and Marriage Week, ginanap ang isang makabuluhang banquet na nagsilbing okasyon para sa pagpapalakas ng samahan ng mag-asawa. Isinagawa din dito ang exchange of vows o pagpapalitan ng mga pangako ng pagmamahal at katapatan sa isa't isa ng mag-asawa. Tunay ngang ang isang pamilyang nakasentro sa Diyos ay isang matibay na haligi ng simbahan at ng lipunan. NLPUM, Hope for the Family! Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Erica Corinne Sariola para sa Hope Today, HCNP News.